Bakit ganito? Bakit ganito kasakit? Bakit paulit-ulit ka sa kanya bumabalik? Bakit sarili ko sa'yo pinipilit? Ano bang kulang? Anong mali? Bakit ako hindi mo makita? Bakit ano bang meron sa kanya? At laging nakatingin ka. At ako'y nagmumukha ng tanga. Naghihintay at umaasa na sana makita mo naman ang aking halaga. Na sana magising ka sa katotohanan na ikaw ay kanyang pinaglalaruan. Na siya ay hindi kayang magseryoso. At nakikita naman yun sa mga galaw niya at motibo. Na sana naman ay mapansin mo na ang nararamdaman ko sa iyo ay tapat at totoo. Na ako ay hindi ka kayang saktan at mamahalin kita sa paraang deserve mo. Oo, tanga tayo pareho. Dahil nagpapakatanga ako sa'yo. Samantalang ikaw, nagpapakatanga ka din sa kanya. Na hindi natin makita ang halaga ng isa't isa. Na habang minamahal mo siya, ako rin ay patagong minamahal ka. Patuloy na umaasa na sa malayong pinagmamasdan ka. Pinagmamasdan kang mapunta ka sa iba. Oo, masakit. Masakit na makita kita sa iba. Pero hanggang tingin na lang ang aking magagawa. Pero ang puso ko, labis na minamahal ka ng buong pagtitiyaga na hanggang panaginip na lang kitang makakasama. Na habang nakatuon ang atensyon mo sa kanya, hindi mo makita ang aking halaga.